Ate Josie.
Uy! Ano, nagkabalikan kayo?
Nino ho.
Nino? Ni Marilyn, alangan naman tayo. Di ba nag-usap kayo kagabi? Dali, magkwento ka na.
Teka lang ho. Ate Josie, hindi ho kami nagkita ni Marilyn kagabi. Kaya nga ho ako nandito, nagbabaka sakali ako na baka makausap ko siya eh.
Ano eh, sabi niya sa akin, handa na daw siya makipag-usap sa'yo, kaya pupuntahan ka niya sa restaurant kagabi. Hindi kayo nagkita?
Hindi ho.
Sigurado. Uy, Marilyn! Oh, si Jerome, akala ko ba mag-uusap kayo?
Para sa'yo, Marilyn.
Ala!
Sinungaling ka! Ha? Hayop ka!
Marilyn!
Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Ano ba nangyari sa'yo? Akala ko ba napatawad mo na siya?
Dahil yan, manloloko ka! Kahit kailan hindi na ako maniniwala sa lahat na kasinungalingan mo sa akin!
Marilyn, alam kong malaki ang naging kasalanan ko sa'yo. At hindi ako karapat dapat sa kapatawaran mo, pero sana pakinggan mo yung sasabihin ko sa'yo ngayon.
Alam ko naman eh.
Marilyn, mahal kita, Marilyn!
Tama na!
Mahal na mahal kita!
Tama na!
Marilyn!
Tama na! Sinungaling ka eh. Tama na, huwag ka na magsinungaling. Alam ko naman eh, na hindi mo ako mahal. Kahit kailan hindi mo ako kayang mahalin. Tanggap ko na yun. Tanggap na tanggap ko na yun.
Marilyn, hindi totoo yan.
Ay!
Bibigyan mo lang sana ako ng pagkakataon para mapatunayan ko sa'yo ang nararamdaman ko.
Ano? Ginagawa mo lang naman to dahil naaawa ka sa akin, di ba? Pwes, hindi ko kailangan ng awa mo. Kaya kong mabuhay kahit wala ka. Kung si Darren talaga yung mahal mo, eh di doon ka na. Kayo naman talaga yung bagay eh. Magiging masaya pa ako para sa inyo.
Marilyn.
Eh, baho.